Lahat tayo ay may nakuha mula sa mga nauna sa atin at meron din namang ipapasa sa mga susunod sa atin. Hindi man tayo laging conscious dito at hindi man natin kilalanin, pero ang buhay ng mga nauna sa atin ay may direktang epekto sa ating buhay. Ang pamumuhay ng karamihan ay kadalasang may pagsasaalang-alang sa sarili lamang. Sinasalamin ito ng mga popular na kasabihan kagaya ng YOLO o You Only Live Once na paminsan ay nagiging dahilan ng iba para gawin ang isang bagay na mapangahas o hindi tama. Nandyan din yung my life, my mistakes, na isang pamumuhay na walang pakundangan sa epekto ng kanyang pagkakamali sa buhay ng iba. Bunga ito ng kaisipang walang pakialaman. Buhay mo yan, buhay ko to, kanya-kanya tayo. Pero alam nating lahat ang totoo. Pilitin man nating isipin na ang buhay natin ay atin lang, eh hindi natin maikakaila na ang pamumuhay natin ay may epekto sa iba. Ito man ay sa mga taong kasama natin sa kasalukuyan o sa mga taong kabilang sa susunod na henerasyon. Ang pagsasaalang-alang sa epekto ng ating buhay sa buhay ng iba ay pamumuhay ng may responsibilidad. Hindi palaging madali, hindi palaging nagagawa, pero ito ay laging tama. Paraan ito upang mahubog ang sariling buhay at ang buhay ng iba sa tamang direksyon at nagsisimula ito sa pagkilala na ang buhay ay may pananagutan sa Diyos at ibinigay na may kalakip na responsibilidad. Hindi ba't nakakatuwang madinig ang mga pahayag ng iba tungkol sa mga tao na naging pagpapala sa kanila? Yun bang kahit wala na ang naturang tao, pero ang impluwensya ng kanyang buhay ay patuloy pa ding nagiging inspirasyon at pagpapala. Ang lahat ng ito ay dahil sa biyaya ng Diyos at sa pamumuhay ng may pagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Maganda yung halimbawa ni Josue sa Lumang Tipan. Ang sabi ng Bible, naglingkod sa Panginoon ang mga Israelita habang nabubuhay pa si Josue. At kahit patay na si Josue, nanatili pa rin sila sa paglilingkod sa Panginoon habang buhay pa ang mga tagapamahala ng Israel na nakaranas ng lahat ng ginawa ng Panginoon para sa Israel. Responsibilidad natin ang buhay natin at ang epekto nito sa iba. Isa ito sa mabigat na katotohanan ng buhay at nawa ay maging motibasyon upang maging intensyonal sa paghubog sa sarili at sa iba. Isa ito sa mabigat na katotohanan ng buhay at nawa ay maging motibasyon upang maging intensyonal sa paghubog sa sarili at sa iba. Tandaan mo na ang bawat pagsunod mo sa Diyos ay isang hakbang pasulong sa paglikha ng mabuting impluwensya sa susunod na henerasyon. Asa ka pa?